Magandang araw mga ka-journey. Nandito tayo ngayon sa kulungan ng ating pato. Pakain lang muna tayo saglit. Tapos discuss natin yung kung ilang araw ba yung paglilimlim ng ating mga pato. So sa ngayon, January, <laughs> ayan, lumabas yung isa, makarinig na kakain na. Sa ngayon po, January 1, umistop na yung isa nating manok, yung kalalabas lang dun sa may pugad. Umistop na siya mangitlog. Ang total ng itlog niya is, bilangin natin kung kaya natin bilangin. Yung bilang ko po sa kanya is 14. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11. Nakatago yung iba doon sa may ipa. So nung binilang ko siya is 14 pieces all in all. All in all. Nag-start na siya maglimlim. Kung napansin ninyo, eh lumabas siya doon sa may pugad. So nag-start po siya ngayong araw maglimlim, January 1. Tignan po natin kung ilang araw. So isusundan natin siya siguro in a weekly basis. So tignan natin kung ilang araw siya maglilimlim. So balikan ko po kayo ha. Sa ngayon kain lang muna sila. Magandang araw mga ka-journey. Balik tayo dun sa ating topic na kung ilang araw nangingitlog yung ating pato. So ngayon papunta tayo sa ating pato. Ayan. Gutom na sila. Magpakain lang muna tayo. Today pala is January 16. So masasabi natin na ika 16 days ng paglilimlim na ito. Tapos itong puti rin na naglilimlim ay nangitlog. Check natin kung ilan na yung itlog niya.
So ngayon, yung pakain natin is trigo, tapos kanin. Tapos bisitahin natin yung, ayun yung naglilimlim eh. Ito yung may kulay na babae. Tapos yung puti, yan yung nangingitlog. Nangitlog siya, nag-start na nakita ko nung nangitlog siya is nung January 2. Tapos ito, naglimlim. Nag-start siya naglimlim ng January 1. So today is January 16. Tingnan natin yung status. Ayun, wala pa. Tapos yung puti na nangingitlog, dito niya nilagay. Kinoveran niya. Hindi ko alam kung bakit <laughs> niya kinoveran. Di katulad nung ano, nung may kulay, may brown, saka white. Hindi niya kinoveran yung kanyang sisiw. Pero ito, kinoveran niya. Ayan. Ayan yung itlog niya. Tingnan ulit natin kung tatakpan niya. Siguro bilangin na rin natin since ano na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, meron na siyang 11. 11 na itlog. Ibig sabihin, hindi rin siya araw-araw ng itlog kasi nung January 1 or January 2 ko nakita ng unang itlog niya. Dapat meron na siyang 15 hanggang ngayon, eh, pero 11 pa lang yung nandito. Unless meron na sa ilalim. So tingnan natin. Hindi na natin kokoveran. Tingnan natin kung kokoveran niya ulit. Yan yung sa puti. So balik tayo after a week. Balik tayo after a week ulit. Tingnan natin kung ano na status ng pag-itlog, ay paglilimlim niya. So 16 after a week, so 23 days. So balikan natin sila.
Balik tayo, mga ka-journey, sa kulungan ng ating pato. Yan. Ano ating dalawang pato? Isang lalaki sa isang babae. Yung purong puti, babae po yan. Siya po yung nangitlog dyan. Sa 2, 4, 6, 8, 10. Sa 12 itlog. Naglilimlim na pa rin po yan. Lumabas lang para kumain. Tapos, ito yung kina-countdown natin. Itong pato na to. Meron siyang 14 pieces na itlog na nililimliman. So, ngayon po ay ika 25th ng January. So, ibig sabihin, naka 25 days na siyang maglimlim. Yan. Balikan uli natin siya in a couple of days. Magandang araw, mga ka-journey. Dito tayo ngayon sa kulungan ng ating pato. Yan. Yung ating pato ay naglimlim na, kung napansin nyo. Nakakatawa kasi nandun siya sa ano, sa kabilang nanay. Actually, ito po yung nanay niya eh. O, ayan o. Pero lumipat sila doon sa kabilang nanay. Hindi lang natin mabilang kung ilan. Hayaan na lang muna natin. Tapos, gawa natin siya ng kulungan. Ito po to. So ngayon nabibilang ko 2, 4, 6, 8. 8 piraso. 8 piraso siya. Ay, nakakatawa. Dito po yan eh. Ito po yung nanay niyan eh. Ng mga bata. Kasi eh, yung itong puti, naglilimlim pa yan. Yung itlog niya, yung 12 piraso. Ito 14 pieces. Ayan po, napansin nyo. Ayan pa yung itlog niya. Ito po yung talagang nanay ng mga yan. Pero dun sila pumunta. Siguro mas mainit yung katawan na itong puti. Saka mas magaling mag-alaga. So ngayon po ay February Ano, February 4. So February 4, from January 2 to February 4, more than 33 days. So nasagot na po yung ating katanungan kung ilang araw ba mangitlog ay maglimlim yung pato. So as experience, so nasa 33 days ang kanyang paglilimlim bago napisa yung mga baby. So hanggang dito na lang itong video natin na to. So have a nice day. Thank you for watching. God bless.